Hello, kumusta po ulit sa lahat? Uh, gabi na ano, at uh, may sasagutin ulit ako na medyo kakaiba siya kasi ngayon ko lang nabasa yung ganitong tanong. Pero siguro marami rin yung nangyayaring ganito eh. Siyempre yung mga nag-iibang bansa. So hindi ko na patagalin, ito yung, uh, ito yung tanong niya. So ito yung lagyan natin dyan. Yan. So yun yung pangalan niya. Shoutout sa'yo. Maraming maraming salamat sa tanong mo. At sana maraming matulungan ulit itong uh, tanong na tanong, tanungan segment na gagawin natin. So yan, ang tanong niya ay, good afternoon, new subscriber here. Query ko lang, pwede ba gamitin yung window type na aircon sa isang bedroom namin na two years nang hindi nagamit? Ah, okay. Para sa akin po, uh, diretsa ang sagot. Para sa akin, mas maganda yan, maipacheck nyo muna sa trusted technician nyo o maipalinis. Kasi usually pagka yung ganyan katagal, ah, possible na baka merong mga pumasok na mga insekto o merong mga dumi na naipon dun sa loob. Minsan yung mga, halimbawa, ginamit nyo yan bago ma-imbak, yung mga jelly na tumigas dyan, baka tumama doon sa blower sa likod at mag-iingay yon, kumakaskas. So marami na ako na-experience na ganun. Medyo matagal hindi nagamit, pero buo naman siya. So yun, kung uh, buo yan nung hindi, nung bago nyo gamitin, nung bago nyo ma-stock pala, ay sa tingin ko okay naman yan. Pero maganda na maipalinis nyo muna kasi baka pagka halimbawa binuksan nyo siya, possible na gumana siya, kaya lang baka may mga nakaharang doon sa mga uh, L C niya. L C na lang gagamitin kong term para mas magkaintindihan tayo. Uh, minsan baka masyadong matigas yung humarang doon, so possible baka mabasag yung L C natin o magkaroon ng damage, mas mapapalaki yung gastos. At isa pa, yun nga tulad na nabanggit ko, possible na baka may pumasok na mga insekto o mga minsan may mga pumapasok na, pasintabi po ah, pumapasok na mga bubwi yung inangat-ngat nila. Minsan pati yung mga styro, yung mga styro sa loob. Sa window type po kasi natin, uh, maraming styro yan, styrofoam dyan sa loob niyan, lalo na sa evaporator uh, part natin. Uh, puro styro po yan para yun yung pinaka-insulation natin sa init o dun sa heat na nasa labas para hindi siya nagmo-moist, para I mean para hindi siya maka-absorb ng init. So ayun, uh, nginangat-ngat yun ng mga daga kadalasan. So baka pag on nyo ay uh, mag-snow. Akala nyo snow pero mga sira-sirang mga styro yung bumuga sa inyo. Tsaka isa pa, minsan naman na uh, hindi mag-i-snow, Minsan hindi nyo alam na meron na siyang butas sa ibang part. So possible na may naamoy kayong iba. Yun pala yung hangin sa labas pumapasok na sa kwarto nyo dahil nga may butas yung styrofoam. So yun, yun yung mga possible na mangyari. Minsan naman hindi na ganun kalamig kasi nga butas-butas na siya.
Tingin ko maganda.
Maganda na sabihin nyo na lang din na, yun nga, na may stock yun. Sabihin nyo na i-check yung mga wiring kasi minsan usually pagka ganyan katagal, uh, iniitlogan ng mga insekto yung mga wiring. Minsan naman ninangatngat yung mga wiring. So nagkakaputol-putol, nagkakaroon ng mga problema doon sa mga wiring. So possible na gumana. Possible naman talaga na gumana siya, kaya lang mas maganda na ma-check muna. So yun, uh, napakaikling uh, sagot lang po dito sa tanong ng ating isang subscriber. Sana marami pong matulungan. Kung matulungan po kayo nito, please po paki-like nyo, paki-share at paki-click po yung notification bell para kahit papano po uh, maliliit na bagay makatulong po ako. At uh, paki-share nyo rin po. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless.